Good morning, good morning. Ito po. Ayan po si Boyet ko. Ah, uh, ayan ito. Ay, ito pa. Ito si yung ano dito, yung uh, ito, pa, pa, samantalang itatayo namin para maluwang siya. Ayan, no. Maganda yung gawa ni pare to dyan mga idol. Isang araw makakagawa ng bahay. Eh, si pare ko. Ayan, kababata ko po yan. At saka si Boyet, at saka yung si Oscar. Doon po kami dati, magkatabi-tabi kami doon sa baryo. Ito po yung paggagawa natin sa kanila. Ayan, no. Maganda. Ba, kinayos pa yung ano, ay pila. Siya nyo ninakaw ito. <laughs> Ah, eh, wala naman tayong ipil eh. Ah. Ah, dyan lang daw sa tabi-tabi. Ayan, lalagyan na natin ng bubong, ano. Tsaka natin lagyan ng ganito para uh, yero, yung kahit na dito lang. Huwag na sa baba para yung mangga hindi siya maano, ano. Tingnan natin kung buhay pa. Baba, ba't wala na?
May trabaho ata ngayon.
Ha?
May trabaho ata.
Ba, magtatrabaho pa raw. Ah. Paano makakapagtrabaho yun? <laughs> Nakadalawang gin na naman ata kagabi. Ayan po. Pare ko, good morning, good morning.